Ito siya. Yan na ang ating pinunla. Ito ay kalabasa. Kalabasa na tinanim natin nung last week. Medyo lumaki na yung iba nakain ng suso. Kaya naubos. Yan na yung pechay.
Hello?
Ito na guys yung update sa ating pechay. Malalaki na sila. Nakakatuwa na. Malaki na. May, may ibang hindi masyadong lumaki. Pero mas malamang yung malalaki. Hmm. Diba? Ganda. <clears throat> Ito namang aming kalabasa eh. Ewan ko. Parang bansot. Konting babagya kong lumaki. Didilig muna ako guys.